Ang Chainsaw Man ay isang dark fantasy na manga series na sumusunod kay Denji, isang binatang baon sa utang na nag-merge sa isang devil dog na si Pochita para maging Chainsaw Man. Dahil dito, nagkaroon siya ng kakayahang gawing chainsaw ang iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Sumali siya sa Public Safety Devil Hunters para labanan ang mga demonyong banta sa Japan, kasama ang mga kakampi niyang sina Aki Hayakawa at Power. Tinutuklas ng kwento ang mga temang may kinalaman sa karahasan, kapangyarihan, at kaligtasan, habang ang paglalakbay ni Denji ay puno ng matitinding laban at komplikadong relasyon. Ang Chainsaw Man ay sumasalamin sa madidilim na tema tulad ng karahasan, power dynamics, at ang pakikibaka para sa kaligtasan. Tinutuklas din nito ang komplikadong usapin ng moralidad, hinahamon ang mga mambabasa na pag-isipan ang mga gray areas pagdating sa paggawa ng tamang desisyon. Kilala ang seryeng ito sa kakaibang paraan ng pagkukwento, madugong aksyon, at malalim na paghubog sa mga karakter, na siyang dahilan kung bakit ito namumukod tangi sa mundo ng shonen genre.